Yan. Okay, ito na. Ready to kain na.
Kusgi backlight mo.
Okay, ayan na po yung pagkain natin.
Kusgi backlight ba? Sa cellphone ba?
Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ang gagawin natin ngayon ay manguha po tayo ng mga shell. Kasi nga, ang dagat simula kahapon, ang lalaki ng alon kaya wala tayong magawa sa pagpanghuli ng isda. Yun nga, kasamang palad, yung bangka namin kagabi nalunod. Ayun, ayusin pa. So ang gagawin namin muna ngayon sa umagang to, manguha muna kami ng uh, mga shell or sa Bisaya, mga kinason. Tapos dahil wala kami pangisda kagabi, wala kaming mapang-agahan. Kaya ang gagawin namin, manguha muna kami ng mga shell. Samahan nyo kami at tingnan nyo kung paano yung proseso ng aming pagpanguha ng mga shell. Hmm.
Gumay man niya.
So, marami po kayong makukuha mga bitamina nito. Protein. Madami yan dito. Kaso, halo-halo na po yung mga pinaghuhuli namin guys. Kung ano lang po yung makukuha namin dito sa dalampasigan. Kasi hindi tayo makapangisda. Ano, ang lalaki ng alon.
Ay, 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 wala bro na.
Ito, masarap yan ano, gawing kinilaw. Ito, ito. <laughs> Ang sarap sa kinilaw yan. Ayan na si Kapanang Simsim oh. Ngayon lang dumating. Sabi nga nakagabi, aga-aga daw. Kaso, ayan oh, nag
Babantay kasi ako sa Matrix.
nagbabantay daw siya kay Matrix. Ewan ko sinong Matrix yan, hindi ko kilala yan eh. Dito sa ano, pa dito ka tumira sa tabing dagat, magka ano, hindi mahirap.
Tapos naglaon guys.
Ayan daw, <laughs> baby shark daw ayun oh. Ayun oh, kita mo.
Ay, baby shark.
Ah. Uh, baby shark tut.
<laughs> Wala ma.
Yan ah. Ayan ang baby shark daw.
Dalo, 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 dalo.
Para sa anak niya.
Tuli ba, tuli. Pisot.
Dire oh, diyan sa ano, dira sa tunga sa kahoy yan. Adaghan diha. Mm. Hindi. Sayang to. Sa alon. Dito kami sa gitna ng ano, kakahuyan. Ayan po. Dito sa gitna. Ano, uh, medyo mahirap-hirap tong hanapin yung mga shell dito. Kasi uh, uh, nag masiksik yung area. Mm, kuha na. Ang pap nakakain po ba ito? Hmm, hindi ko alam eh kung nakakain to eh. Ayan guys, nandito na kami sa spotting area. At ayan, nandito na kami ayan, ayan sa dulo. Dito, marami-rami dito. Ayan. Doon po kami galing, layo. So, okay. At ayan po. Eh, ipunin natin. Hanap tayo ng mga uh, dalawang kasama. Daghan diha. Mingaw.
Dals! Tadre ba? Ito tayo sa gilid-gilid. Okay. Mukhang hindi lang talaga. Okay. Patient lang, patient. Kasi nga, sabi ng Lord, wait. Wait lang, wait. Ayan na po. Ayan. Isa. Ayan guys, tuturo namin sa inyo kung paano po maglinis ng balat or bat. Ayan po, yung sea cucumber po. Ayan. Ayan po. Kung paano niya nililinis.
Na, shout out kay Amay, naging vlogger na yung iniwan yung noon.
Uh,
<laughs> Iniwan mo noon.
ayan.
Vlogger na ngayon.
Hmm. Ayan o. Ang pogi ng, <laughs> ng tagalinis natin, no? Ayan.
Mahal ang service fee ha.
Ayan. Mahal daw service fee daw. Ayan. Ito na po yung malinis. Ayan. Ito po. Ayan. Tapos, after nyan, suka na lang yung kulang niyan, diretso na. Ayan. Kukunin yung laman loob. Tapos hihiwain. Then, tatanggalan ng ngipin. Ayan, kukunin yung ano. Ayan, malinis na yan. Okay. Mamaya. Ayan na po yung mga rekado na ating gagamitin para sa ating uh, lulutuin na shell. Tapos, kikilawin natin yan na balat. Ito naman yung rekado natin.
Manitingog lagi.
Pogre. Ayan na guys, luto na. Ayan po.
Okay, ito na. Ready to kain na. Yan.
Wala sa mong daon saging. Kusgin backlight sim.
Okay, ayan na po yung pagkain natin.
Kusgin backlight ba?
Sige na, sige.
Sa cellphone ba?
Sige na.
Masigaw.
Ito po yung kinilaw.
Hindi kayo magdasal muna tayo na. Hindi kasi, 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 kasi,
Ang ating kasama si Kapanang Chungoy at saka si Kapanang Simsim. And bago tayo kumain, uh, mag-pray muna tayo, no?
Mag-pray muna tayo, mag-pray muna.
Magpasalamat tayo sa ating buhay ng Diyos. Uh, Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat po sa lahat po ng biyayang patuloy niyo pong binigay sa amin. Maraming salamat po sa bawat isa na nandito, Panginoon. Patuloy niyo pong gabayan. Bigyan niyo po ng wisdom sa lahat po ng aming mga gagawin, Panginoon. Patuloy niyo po kaming ingatan. Ilayo niyo po kami sa lahat ng kapahamakan, Panginoon. Maraming salamat po sa lahat po ng biyayang patuloy niyo pong binigay sa amin. At Lord, uh, even sa mga nanonood ngayon, patuloy niyo rin po silang pagpalain, Panginoon. Maraming salamat po. At ito lang po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen.
Ano maklaro mo ba?
Ka, bigay ka oh. Oh, kalami na eh.
May coke. Walang coke guys kasi
Hindi, hindi.
ano lang. Ay, lami.
Hindi.
Lami ah. Wa mas daulo.
Ito guys, oh. Napakasarap. Ayan.
Uh, tsaka lagyan natin ng sili.
Kalat. Balat. Siya nga natin.
Alimasag. Galing Matrix.
Oh, wow, Diyos ko sa siliw. Ano ito?
Hala, ano?
Wala lang.
Buka. Woo!
Dire, on sili para halang.
May coke guys.
Bili mo kami ng coke.
May finance.
Wala pang pinans.
Utak.
Ano ba?
Hindi na to.
Naiiyak na ako sa anghang.
Ale! Nag may unod guys. Kay mga anod ni guys.
Sili oh. Ano sili ba? Sayang sili, di mahurot.
Ang guys ay.
Oh.
Singa na na. Tingin ito man sim.
Ko lang, ano.
Ha?
Ispay. Kaya pa naman.
Hindi mo po siya.
Oh, boy.
Bot.
Ano isa ka man?
Lubo mo ko naman. Ano?
Ay,
Ano ba kada?
bubod na?
Bubod na.
Anong tuyom na po?
Hmm?
Lapaw.
Ah, tatlo yun.
Lapaw bago sa mga labas kasi dito. Ano na to ka ng presyo? Dagko niya.
Ada ba siya?
Hindi sa mga skin. Surod.
Hmm? Salmon?
Yan yung sabaw, guys.
Lapot. Nang lapot.
Napakalapot.
<laughs>
Lapot, ang lapot. <laughs>
Yan lang ako nakatikim nito.
Kalapot, no?
Kaya, ano, pag nasa tabing dagat kayo makatira, lalo na pag may dalampasigan sa inyo, pwede kayong manguhan yan.
Libre ulam. Libre ulam, bigas lang problema.
Hindi mahirap sa, ano, hindi mahirap sa ulam kapag nasa tabing dagat ka. Siyempre, kailangan magsipag. Hindi pwedeng tamad.
Bubod sim. Diba, bubod na. Ah, kasi na.
Bless and love, brother.
Copyright na kasi. Copyright man ka.
Shout out sa kaibigan ng Patrick.
Hmm.
Kaibigan ng Patrick, shout out.
Aman doon.
Shout out sa'yo, Patrick Abunse.
Hmm.
Pagpalaan ka sana ni Lord.
Pero ito man ba?
Shout out sa'yo, Amay. Amay Ilustrisimo.
<laughs>
We are here.
Kita may. Kapag
Anghang.
Pagkali. Yun.
Bro. Lord. Ilan ako tuig diri sa kabay ko. Ngani ko. Katul. Lasong nang gapaw. Ay tuig dito.
Huwag mo na may.
Puro din na ron tambay.
Kamu?
Bila.
Nangala na lang.
Ala, ala mo.
So,
Ang mo sa dapat madumduman siya. Makalita ko mga butang, mga pagkaon, nasa mo siya dapat na dumduman. No?
sa pool.
Na ay maranason ka?
Ah. Taba.
Busog ba?
Kaon.
Ay.
Ha?
Murag mukbang ba? Mabusog.
Dami pa oh.
Ay, ano bukad balik mo na. Ano na bukad ba?
Sili, tawag sili.
Ano ko?
Kan ba?
Hmm. Patrick, no? Balik Patrick. Balik. Oh. Kapay, kapay. Oh, tama yun. Kita lagi kapay. Kaya na. Kaya na. Sige. Ha?
Butangin na background ni kanang na ano butang background. Ah, dito ba?
Ah.
Dito na siya ha? Doon
No, lamay background to.
yan.
Naiban kaya nga kuan. Una ya himo gi. Nag share mo. Tandog ng bato.
Okay.
Ha? May ah.
Ba. Ano? Ba mo?
Bat iso. Mo bat baik mah. Apa ngomong?
Ba't man mo ni? Ito ng bata.
Hmm?
Hindi ng bata.
Muna ba ya? Trabaho ba? Trabaho.
Kok ini? Mana sari? Wala dia.
Oh.
Ini mah. Buang ng utang mo.
Ako tanay Nicolau, tagas Nicolo ko. Mo ah. Kuan nanti mo sa kuha.
Ano?
Kung kuan sa mas normal sila. Mga tinggi. Nah, lagi.
Ano no?
Ini takut ba ito? Ah, pangan na yung background na. Ano yung background?
Ini ada na pa nga. Ano ko na?
Ah, sila na. Naglibak mga on.
Hmm.
Nik nik nik. Yung TikTok ah.
Sabaw. Hmm? Ganda ka?
Ano ba? Pwede ng
Harap na.
Pwede ng suko.
Ano mo? Ini bisa doang ko kan.
Hmm?
<clears throat> Ale. Ale.
Oo.
Kaon dali.
Man.
Kaon. Dali.
Dito maligo.
Dali dali ba? Dali. Ale. Dali ka pikas dali. Pagdali. Kita ka dito. Uy, ano ba?
Ay, laki. Kata na lang.
Ito alay na hi guys.
Wa anak pa.
Ha?
Anak.
Pagsuntok ka? Sudan di ko diada. Nason man eh. Di ko duli ni. Ano ba? Hi guys. Hi guys. That's all for today's video guys.
Ayan na guys. Wala nang laman, no?
Ubos lahat.
Ubos na. Yan, sabaw na lang. May natira. Ay, ito, sabaw na lang.
Ay, ikaw ni. Kita mo na ito.
Sarap. Yan. Wala nang laman. Ubos.
Ubos.
Tapos.
That's all for today's video guys. Ale.
Okay.
That's all for today. Thank you.
At maraming salamat po sa inyong pagsama sa pan panood niyo po sa video namin.
Long hair to subscribe. Long hair to subscribe.
At sana nagustuhan nyo.
Sana nasarapan kayo.
At see you sa next video namin.
Long hair to subscribe. Hindi ba long hair?
Maraming salamat. Bye-bye po. God bless.
Like and subscribe!
Like and subscribe po sa mga uh, sa ano namin.
Long hair.
YouTube channel namin at YouTube.
Sa YouTube channel namin.
Long hair to subscribe.